Guys, ganina buntag moadto unta ko og Digos City, kaso nikalit lang og chat akong kauban sa DPMRCI Riders Club na gusto niya i-vlog daw nako ang surprise niya para sa iyang uyab kay anniversary nila karon October 13, 2025, ug mao ni ang nahitabo.
So guys, mayong udto kaninyong tanan, no. Kami karon diri sa singalan ani sa ANJ Blooms dira. Sa ANJ Blooms kay na may bulak nga ako ang among kauban, no. Surprise do ni iyang girlfriend.
Uy, uy, sana all.
Dire ang bulak ko. Dira. Yeah, dire ipalit sa ANJ Blooms. Location sa Sakop Suno ano. Kay Guyo ka na ako kauban diri kay surprise do na iyang uyab.
Sana all.
Tanay, nagwapo yung mga bulak diri, mga koy, so. Ah. Oh, gwapo yung mga bulak, no. Ato may karon dito sa may asa kay karon sa ha? Senior High?
Oh, Senior High.
Sa Senior High daw may kay surprise niya. Kilig-kiligon sa tanay.
Ako'y kinikilig.
Hello. So tara kay mga may Senior High karon kay naa dito iyang uyab niya. Iyang surprise kay anniversary daw nila. Matulong na may Senior High. So tara. So guys, naa kami karon diri sa Senior High School. Iyang surprise, iyang girlfriend.
Wa siya kabalo, wa siya kabalo.
Wa siya kabalo. Anniversary na yan, nagtuo siya nga ni duty ni siya. Nya wala din ni duty di ay. Kinada siya surprise. Ah,
Sana all.
First time ako sulod gyud diri. Karon pa gid taon. Ah, ang kauban kay nas nami, uy, daghan man tao diri.
Mamoy ni sa iyang
Kay iyang surprise ni iyang girlfriend. Oh, shout out sila. Yeah. Grabe ka sana ulan eh. <laughs> First time na akong sulod diri ah, makaroon pa yun. Naday nga ni kada ko nga gwapo nga eskwelahan diri. Oh, na ba pinatago-tago sa likod oh. Ay, pinatago-tago sa likod. Oh. Daghang tao diri ano. Presidente. Oh, shout out. <laughs> Uy, diri daga. Mamainit lang siguro to diri. Napila ka ng kuan diri. Sa na. Ang milk tea. Lala na mula na mula na. Shout out. Ay. Ah, tro tro tro. Tro. Tro tro tro. Ela kala. <laughs> Ela na mula yung na.
Ikaw pa rin pala ang hanap-hanap para
Ako'y kinikilig.
Oh, nana siya surprise. Oh, lagi ko. Wala kayo na.
Ikaw pa rin pala ang hanap-hanap para na kahit magpanggap di matatago.
Ako'y kinikilig.
Bro, ah, tali bro. Oh.
Uy, uy, sana all.
So, kay kami kiligiligon na may mangihi. Kiligiligon na may mangihi. <laughs> Ah, di ba? Ah, ito mga guys. Ah. Relax, sana all. Kikilig, kikilig ko, pero mangihi ra mo kiligon. Diba? Oh. Nasulod ko diri Senior High. Oh. Kiligon ako mangihi, pero ilaw.
Uy, uy, sana all.
Ikaw bro, ikaw bro. Ikaw bro. Kiligon, kikilig ka, kiligon lang mangihi. <laughs> Ah. Ah, di ba? Tapos sila yung flowers. Ah, hindi na eh. Nakasulod ko Senior High.